Hello guys, magandang araw sa inyong lahat at magandang araw sa ating mga taga-subaybay, ating mga followers. Ayan. So for today's video guys, share ko sa inyo update itong, uh, itong uh, video na ito. At dahil ni-review ko ito dahil napakagandang kwento ito guys. So diretso na po tayo guys, wala nang uh, uh, paligoy-ligoy pa. So diretso na po tayo guys. So itong uh, kanilang uh, Uh, hukay guys, ni-review ko kasi, na-post ko na to dati pero ni-review ko pa dahil sa talagang uh, napakaganda nito eh. So ito guys, pinapakita ko dito sa screen o sa video na ito na ayan no, merong napakagandang uh, sign. Itong uh, treasure uh, deposit. Ayan, tapos merong uh, red tisa na nakuha nila dyan sa ilalim, red tisa, ayan. So treasure nearby. Tapos itong may mga tuldok o may mga maliliit na dot dito sa bato. At ang dami pa niyan guys na nakuha nila guys. Lalo na ito nakuha nila sa nineteen feet. Itong uh, mga parang uh, pendant yata ito. Ayan, mga pendant. Nakabalot daw ito sa simento guys na parang bula. Tulad nitong pinapakita niya. Pero pag uh, bilog kasi, uh, binabasag nila guys. So nung uh, binabasag nila yung mga bilog-bilog, yun ang mga laman guys, yung mga pendant yata ng uh, uh, mga tanso na pendant. So hindi naman siya ginto. Pero at least it's T M siya. Legit, it's T M. Ayan, ito pang isa oh, pinapakita niya L, uh, L type. So ibig sabihin naka-L yung uh, bunkers dyan, yung uh, treasure dyan. Ito malapit na talaga ito sila eh. Kaso nga lang, uh, medyo mahina po ang hukay dito ng uh, grupong ito dahil uh, kukunti lang sila. Dalawa lang yung tao na nasa loob ng uh, butas. Tapos uh, matigas pa dahil uh, purong simento po yung kanilang uh, binabasag sa ilalim. Pero uh, dahil sa mga signage nila na nakuha dito sa ilalim, tulad ng uh, uh, yung uh, seven C ay Dorion. Tapos ito yung uh, panghuli nilang uh, nahukay guys, merong tatlong uh, guhit, ibig sabihin three yards. So tatlo na lang yata eh, three yards ang ibig sabihin. Tapos merong kanji words na nakasulat sa gilid. Tapos ito naman sa kabila o sa likod, V as in vine. So ito nakataob itong V as in vine. So ibig sabihin na uh, deposit uh, down below. Tapos uh, ito pa, uh, Ayan, parang uh, bulok o na bomba yata ito, bomba o kapsula. Ayan, dyan, dyan din nakuha yan sa nineteen feet. So talagang uh, napakaganda nito.
Baka nga dating bomba yan.
Ang sarap naman na tignan na malapit na sila. Sigurado na to eh. Uh, meron iba nagko-comment sa unang video nito na puro lang daw ganito. Pero meron naman silang nakukuha tulad nitong ano, bote na may iba't ibang klaseng uh, buto na may laman sa ilalim ito. Ayan. So hindi natin alam kung ano yung nasa ilalim, mga gemstone kaya yan o mga buto ng kahoy. Ewan ko lang kung ano nga laman dyan. Basta dyan nila nakuha yan, nineteen feet below. Nakahalo po siya sa mga simento guys na matigas. So talagang napakaganda nito eh. Kung malapit lang ito sa akin ay tinutulungan ko na eh. At saka ito naman, ayan, may paru-paro na nasa kanyang kamay. Ito kasing nagbibideo dito, ito yung uh, nagpadala sa atin ng uh, video, uh, nagpahintulot sa atin na ma-share. Ito daw yung uh, kwento nitong uh, paru-paro habang nasa bahay siya, sa kanyang bahay, kinagabihan, ay nandoon daw yung itong paru-paro na golden paru-paro. Nandun daw sa bahay niya. Tapos sa uh, kinaumagahan, nung pumunta siya sa site, yan, ito na nga, nasa site na nga siya. Uh, sumunod o nandito pa rin yung uh, paru-paro. Talagang may pa, may ipapahiwatig ito eh dahil uh, nasa kanya palagi nakabuntot. Ayan, ang sabi niya sa akin doon sa aming conversation chat na ito daw ay nakasunod sa kanya mula kagabi hanggang uh, nag-umaga. Ayan, nasa kamay niya palagi. Tapos pag uh, naglakad naman siya tumatayo, ay nakabuntot lang palagi ito. Ano kayang pahiwatig nito mga katiits? Pwede rin ito'y uh, uh, nagpapahiwatig na ibigay sa kanya or nagpapahiwatig na uh, wag kunin o parang something like that. Eh, hindi natin alam guys eh. Eh, hindi natin alam kung ano talagang ibig sabihin nito. Pero sa tingin ko, uh, maganda ang kinalalabasan nito o maganda ang pinapahiwatig nito. Tingin ko lang nga dahil lang nung unang pinasa niya sa akin to, nasabi ko sa sarili na ito, buenas na itong kamay na ito, ito ang bibigyan. So hanggang dito lang guys, thank you. Ito yung mga nakuha nila, uh, nineteen feet below the ground. Ayan, ito pa. May, may marka talagang nineteen forty-two. Ang dami pang iba na nakukuha nila guys. Okay, thank you so much guys. Uh, paki-subscribe na lang po sa aking uh, channel para mabigyan natin ng mga pansin itong uh, kayo, kayo po guys, na paki-subscribe na lang dito sa aking channel na L T H P T V sa YouTube.
At dito naman sa ating uh, L T H P T V page sa Facebook ay uh, sa Reels ko pinopost dahil uh, restricted po tayo sa in-stream ads dito po guys sa L T H P T V page. Maraming salamat sa inyo guys. God bless.